Endan usok-sukat an.
Magandang araw, mga kaibigan. Ayan. So mag-harvest kami ng tomato today.
Papu
Ito ay pang-anim na harvest namin. Tignan natin kung marami pang maha-harvest. So ang price ng tomato today is one forty per kilo. Per kilo. So let's go. Maga maga. So ito ang
Awalan orori.
ayan. So ayan ang mga Igorot ay nagha-harvest ng kamatis.
Abdullah.
So here we go. Yan mga harvesters. Ayan, mga apo ng may tanim.
Kaya chani sumikat timbag mo eh.
Ayan. So ito ay pang-anim kaya medyo kunti-kunti. Mm. So ito yung may salarin. Siya yung may tanim. Kumusta ang apit mo, mother?
Mabag ay ka nang dugo simal.
<laughs> Ini, mangkali kayo mo na rin.
Saan mo kami
Kumusta ti apit?
Maganda.
Maganda ka no? Hmm.
Kami mo sige.
Kahit naputi-butigan, mabili pa.
Eh.
Ayan. Tapos bubunagin doon yung mga na-harvest at ilagay doon sa may sasakyan.
Kan isita ka bawa.
So while we are harvesting, ayan, nag-i-spray sila ng patatas din. Kasi ang weather ay hindi maganda. So we need to bumbaan. So yan, at hindi pa namin tapos magburas is the rain is coming. <laughs> Yeah. Ah, tama na ang pagbibideo at ako ay magbuburas na. Uturay tan. Mm. Turuan natin ang batang mag-garden uh, kasi cellphone lang ang inaatupag.
Ayan. Hindi pa kata, hala? Hindi pa kami tapos nag-harvest is umuulan na.
Aga na ban si Kiro binot sin usado.
Tonino.
Nai nai mo ruy. Tumulong ka kan sa nakabit ko mama. Itong burasan ko. Nakubot mo tanong may lawang ka. Hindi at ati-atik na alokbate ne. Alam sindas ko. Do. Ko sila nag-usalan na.
Yung tukan in ilor sinil.
Mali alit kasi damagan.
Uro ka itukdo. <laughs> So yun, tapos na kaming magburas at uh, kami uuwi at pipiliin. Yan.